Krisis ng tiwala, issue sa flood control projects, pinangangambahan ng business sector. Sa gitna ng mga paulit-ulit na pagbaha at lumalaking pangamba ng publiko, isang business group ang nagbabala ng posibleng krisis ng tiwala sa pamahalaan dahil sa mga issue sa flood control infrastructure projects. Ayon sa grupo, napakahalagang mapanatili ang transparency at maayos na monitoring sa paggamit ng pondo para sa mga proyektong ito, lalo na't bilyon-bilyong piso ang inilaan para sa flood control sa iba't ibang rehiyon ng bansa. Lumabas ang babala matapos mapuna ng ilang sektor ang mabagal na implementasyon at kakulangan ng detalye tungkol sa mga kontrata, suppliers, at aktwal na progreso ng mga proyekto. Sa ilang lugar, tila hindi nararamdaman ang mga ipinangakong solusyon, patuloy pa rin ang baha kahit may ginawang flood control system. Para sa business community, hindi lang ito usapin ng infrastruktura, kundi usapin ng kredibilidad. Kapag nawawala ang tiwala ng publiko at ng mga mamumuhunan, nagdudulot ito ng pangamba sa ekonomiya at sa pamumuhunan sa bansa. Kaya panawagan nila sa pamahalaan, ilantad ang mga detalye, ayusin ang monitoring at parusahan ang mapapatunayang lumabag. Sa huli, ang tunay na flood control ay hindi lang dapat laban sa baha, kundi laban din sa pagbaha ng duda, katiwalian at kakulangan ng tiwala.